Kung pagbabalikan ang galaw ng Houston Rockets nitong offseason, malinaw na nag-iiwan ng malaking butas ang pagkawala ni Fred VanVleet. Sa loob ng dalawang taon, siya ang naging pangunahing tagapamahala ng kanilang opensa, nagbibigay ng stability sa bola at nagdadala ng karanasan sa isang young team. Sa pagkawala niya, maraming nagtataka kung sino ang susunod na magiging central guard para sa Rockets. At samantala, lumabas ang mga ulat mula sa ilang sports writers na interesado raw ang Rockets na kunin si Austin Reaves mula sa Los Angeles Lakers. Ayon sa report ni Kelly Iko ng The Athletic, handa raw ang Rockets na magbigay ng package na kinabibilangan nina Jabari Smith at Tari Eason kapalit ng versatile guard na si Reaves. Kapansin-pansin ang move na ito dahil parehong high potential forward sina Smith at Eason, na kilala sa kanilang defensive presence at energy sa boards. Kung sakaling magkatotoo, malaking tanong kung sapat ba ang value ng trade na ito para sa Lakers at kung paano ito makakaapekto sa parehong panig. Kung pag-uusapan si Reaves, consistent siyang naglaro noong nakaraang season para sa Lakers, may average na fifteen points, four rebounds, at five assists sa halos thirty minutes kada game. Ang kanyang role bilang secondary ball handler sa tabi nina LeBron James at Luka Doncic, na nasa Lakers na ngayon, ay naging malaking tulong, lalo na sa half-court execution. Bukod dito, isa siya sa mga pinaka-reliable sa free throw line at may solid contribution sa three-point range na umabot sa halos thirty-six percent. Ang ganitong klase ng versatility ang dahilan kung bakit target siya ng Rockets, lalo na't kailangan nila ng guard na kayang mag-set up at mag-convert ng shots mula sa perimeter. Kung titignan naman ang posibleng ipalit ng Rockets, si Jabari Smith ay isang stretch forward na nag-average ng thirteen points at eight rebounds, kilala rin sa kanyang three-point shooting sa corner at ability na magbantay ng multiple positions. Si Tari Eason naman, bagamat hindi pa fully established, ay may reputasyon na high motor defender na kayang makakuha ng steals at makapagbigay ng instant impact off the bench. Ayon kay analyst Zach Lowe, if Houston parts ways with two young forwards for Reaves, it shows they are prioritizing playmaking and shooting stability over long-term frontcourt depth. Sa kabilang banda, may tanong kung gugustuhin ba ng Lakers na bitawan si Reaves, lalo na't siya ang isa sa mga pinaka-consistent noong mga panahong nag-struggle ang team. Ang pagkawala ni Reaves ay maglalagay ng mas malaking responsibilidad kay Marcus Smart at Gabe Vincent sa backcourt. Samantalang sa Rockets naman, kung matuloy ang deal, magiging mas flexible ang kanilang guard rotation. Sa pairing nina Kevin Durant at Reaves, mas magkakaroon sila ng balance sa offense dahil hindi lang nakadepende sa isolation plays ang kanilang set. Ayon naman kay Coach Ime Udoka, nang tanungin tungkol sa roster build ng Rockets, "We want players who can impact both ends, but more importantly, someone who can organize the offense." Bagamat hindi niya diretsyong binanggit ang pangalan ni Reaves, malinaw na ganitong profile ng guard ang hinahanap ng Rockets. Sa huli, kung matutuloy man ang trade talks na ito, parehong may advantage at risk ang Lakers at Rockets. Para sa Lakers, mawawala ang isang reliable guard pero makakakuha sila ng dalawang young forwards na kayang magbigay ng depth. Para naman sa Rockets, makukuha nila ang playmaker na kailangan nila, ngunit kapalit ang dalawang future pieces na pwede sanang magdevelop pa. Ang tanong na lang, alin ang mas mahalaga, ang immediate stability na hatid ni Reaves, o ang long-term upside nina Smith at Eason?
Nine rebounds, another steal, and then some impressive play, one on three the other way.
I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.